Wala pa ring pasok ang mga estudyante sa ilang pampubliko at pribadong paaralan sa Cagayan ngayong araw. Samantala, isa namang bangkay ng lalaki ang nakitang palutang-lutang sa ilog sa lalawigan. Si Noel Talacay sa detalye live. Noel?
Audrey, para mabigyan ng oras na isaayos ang uh, mga paaralan ng uh, masira matapos uh, manalasa dito ang uh, Bagyong Goring. Ilang uh, eskwelahan dito sa lalawigan ng Cagayan ay nananatiling suspendido ang klase. Nananatiling suspendido ang klase ng mga mag-aaral sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong eskwelahan sa bayan ng Buguey, Cagayan ngayong araw. Ayon sa alkalde ng nasabing bayan na si Licerio Miller Antiporda the third, layo nito na magkaroon ng sapat na oras ang mga guro at school staff na isaayos ang mga kagamitan na nasira dahil sa pananalasa ng Bagyong Goring. Nagdeklara din ng suspension of classes sa lahat ng antas ngayong araw ang bayan ng Aparri. Ito ay para bigyan daan ang pagsasaayos din ng mga paaralan na nasira rin ng nasabing bagyo. Ipinapaubaya naman sa mga pribadong paaralan ang desisyon ng pagsuspende ng kanilang klase ngayong araw. Samantala, Audrey, isang lalaki naman ang natagpuan palutang-lutang sa ilog ng Cagayan sa bahagi ng barangay Agi- Angiray, Amuling, ang nas ng nasabing lalawigan. Ayon sa Task Force Lingkod Cagayan, Amuling Station, nakasuot ng kulay yellow-green na long sleeve, walang suot na pang ibaba at tinatayang nasa forty to forty-five years old. Nagtulong-tulong naman sa retrieval operation na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Amuling, at ang P N P Task Force Lingkod Cagayan ng Amulung Station. Audrey, kasalukuyan din nakikipag-ugnayan na yung uh, Task Force Cagayan sa lahat ng bayan dito sa Cagayan para malaman ang pagkakakilanlan ng nasabing lalaki. At sa mga oras na to, uh, Audrey, medyo maganda naman na yung uh, sikat ng araw dito sa Cagayan. Audrey?
Okay, Noel, may mga barangay ba na humupa na yung lalim ng uh, tubig baha? Okay, mukhang naputol na yung ating linya ng komunikasyon. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Noel Talacay.